Pipitasin na po ito natin mga idol para <coughs> ma-deliver na po. Tingnan natin po dito kung mayroon pa dito. So makita nyo talaga nga productivity ang aming upo plant mga idol. Yun oh. Yan. Yan mga idol. Agay, ang hirap. Ilagay sa sako. Isa naman. Ilagay naman sa sako. Yeah. Yan. Ang hirap magpitas mga idol pag wala tayong katulong sa ating pagtrabaho. Saan ba yung gupit ko? Parang mawala. Ito pa. Malaki. Malaki mga idol. Yan. Yan. Yeah. <clears throat> Diba? Lagay natin sa ating sako. At pwede na rin ito mga ka-idol. Yeah. Yeah. Ayan. Ayan. Mayroon tayong kagandahang bunga ngayon. Yeah. <laughs> Hindi ko kaya idol. <clears throat> Ayan. So ngayon ay magpipitas na tayo ng ating production, ng ating magandang magandang produkto. Ayan mga idol. Sus, marami na. Ayan. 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 So isang tambak lang dito, pero ang nakuha ko mga idol almost 10 piraso na. But marami pa doon sa kabila na to banger mga idol. So ito pa, may isa pa mga idol. So watch up dyan sa mga nanood or sa aking taga-subaybay ng aking video. Watch up, watch up. Good morning. Oh. <laughs> Okay, mag-harvest po tayo mga ka-idol ng ating tanim na sitaw. Kita makya. Yan oh. You know. You know this sitaw. Oh, tamakan mo na Gladys. Nawa. Kuha na.
Yan o, ang haba-haba mga idol. Dito. Haba ng mga bunga niya. Ayan po. Ayan. Diba? Yan. Yan. Ayan. Ayan. So medyo matagal-tagal po ito pipitasin mga idol. Dahil ay magkaroon tayo ng sakit sa kamay. Kamaram Gladys. Unsa man nimo? Kasi matigas po ito. Pitasin. Kailangan talaga magtiyaga tayo sa pagpitas nito kasi blessing na po ito na binigay ng ating Panginoon, yung sitaw na to. O, tingnan nyo po, nakalampiga na po sa lupa ang iba dahil sa unang pitas pa po ito mga idol. So tingnan nyo po, nagkaroon ng maraming bunga dahil sa ulan. Binigyan po tayo ng magandang panahon. Ayan. Ayan, di ba? Di ba? Mayroon tayong blessing, di ba? Mayroon tayong blessing, mga idol. Ang haba ng bunga mga idol, oh. Saka ang kinis kasi bago pa. Bagong pitas pa to. Yan sinasabi nila nga fresh talaga ang gulay. Fresh na fresh gulay. Yan. Ito po yung first harvest natin mga ka-idol. First harvest. Ito yung first harvest natin. So makikita natin kung magkaano karami to. So ito na po yung napitas natin mga idol.
Siguro mahigit po ito sa yan. Kaya ng ganda niya yung sitaw natin. Oh. Psay. Ayan. Dalawang at tatlong bundle po ito. Yun o mga idol. Mahigit po ito ng 80 kilos.
Ayan.
Mahigit.
Murang na nakuha dito.
Ayan. Ha?
Murang na.
Guwapo. Ang ganda ng klase ng sitaw, mahaba at saka ang kinis ng ating
Linis ng ating balat.
production na sitaw balatong.
Kaya, pamahaw mga idol.
Merinda tayo mga idol, merinda tayo.
Oh, mga kid.
Kasi okay. Na. Ted.
Ladies.
Merinda, merinda. Merinda, merinda, merinda tayo mga idol. Merinda. Yan, ito lang po sa akin. Mayroong lungaw. Wow, parang itlog ng pugo. Yan. Kain pa more. Wala. Ano ba ito? Mahigit po ito 80 kilos mga idol.
Ito yung nakukuha natin mga kaparmers.
Ang dami pala.
So ngayon ay kumakain tayo ng merienda. Yung mga kasamahan ko, ganyan yan, pero sa akin na tulong yan dito.
<laughs>
Tumutulong sa akin
Ay, mga kaalyado namin, oh. <laughs> Ayan.
Nasa tatlong ano.
Bali, natapos na po namin pagpitas or pagtimbang aming sitaw mga idol. Bali 100 100 how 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 ho ho 123 ka kilo lahat ang dalawang bundle o tatlo. Tsaka ikakarga namin sa aming kalisa. How! Pugi dades! Yun ang kalabaw namin mga idol, ang kargahan. Ayan. Yan. Darating na po kami. Dali na, dali na. Video tayo. Na. Iyo, video. Na. Ano. Hinay. Kimaop ina. Ayan. Dito, dito sa mga ano. Ayan. Ito mga idol. Ito bigat. Dandahan lang.
Sa gitna ang isa. Sa gitna dyan. Lah. Saan ba lagay ang upo? Sige. Para ikot muna tayo. Ayan mga idol. Si Watch Up. Ito si Watch Up. Sige. Tayo dyan. Sa aking ito. Ayan na. Ayan. Sili.
<laughs>
Okay. Kargado na yung ating kargahan ng mga jeep. Aw.
La. Kinakanta ko ya.
Okay. How, di kalabaw, di batukin, di armas.
Ay!
Okay, tama na yun.
Pop, pop, para, pop, pop.
How. Kargado na.
Para papak.
How. Kargado na.
Ano pa sana yung iba?
Naman, pasaan mo upo?
Oh.
Ano pa, diretso na eh.
Ano? Ayo. Kita mo ano perdin. Eh, yung balabag ni mo delikado. So bawasan natin ang kargada mga.
Pila ka kilo ganun na sitaw?
Ha?
Sobra 100 no?
Gani. Naman, bawasan ta.
Oh.
Para sigurado.
Ano ganay kay video pa ko.
Video ano eh. O, diskarga natin mga idol kay medyo over
Yan. Bawasan natin mga idol kasi
Palad.
ang atong
yung ano natin, yung karosa line natin ay medyo luma na mga idol. Baka maano tayo,
abriya.
ma-stranded tayo sa ating biyahe. So ang ating sitaw mga idol ay nasa 100 mahigit yung first harvest natin sa ating sitaw.
How?
So yung karabaw po ang kinakargahan namin kasi medyo malayo po sa sasakyan.
How?
Umulan kasi dito sa amin mga idol. Ayan na po mga idol, update sa ating ano, sa ating pag-harvest, first harvest sa ating gulay. God bless po sa lahat.
Yung video. So ito na po yung aming kalabaw nga kinakargahan mga ka-idol.
Si Palad.
Hayan, tingnan nyo po. Bumiyahe na po kami kasi hindi talaga mapasukan ng salakyan ng aming farm. Kasi maulan ngayon at saka madulas ang daanan mga idol. Hindi pwede, maputek yung daanan dito. Yun ang dahilan nga tayo ay gumagamit ng kalisa sa ating paghakot sa ating produkto dito.
Motor din.
Kasi hindi makapasok yung sasakyan dito ng buyer namin mga idol. Buti nga may kalabaw kami nga malaki, kaya ginagamit namin sa pag bubuhat nito. Yan.
Ayan. Makita natin talaga mga idol.